Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, paggabi na, ayan o, 6:05 na. Hindi pa rin nababa yung mga warrior natin, ayan o, mga super flying bee natin, nagro-ronda pa mga Abel. Diyos ko, kanina pa. Ay pa bumaba. Kanina-kanina pa sila. Halos mag-iisang oras na sila. Ayan mga Abel, bali ngayong araw na to, ayan. Nagmekos-mekos muna tayo ng mga patuka natin, ayan o. Yung, teka lang, lumalabo eh. Ayan, yung gagamitin natin, may mekos-mekos na ano, powder, yan. Then, yun nga mga Abel, habang hindi pa nababa yung ano natin, mga ibon natin. So eto, pakita ko lang sa inyo yung nilabas sa second clutch ni Peter B. Apakagandang ibon, mga young bird. Kaso napakatapang ng tatay, oh. Ayan, violente. Ayan. Ayan yung inilabas ni Peter B. Ito, second clutch na to. Ang first clutch is parehas blue bar. Gandang ibon, ang gandang tumindig, oh. Kita-kita nyo mga Abel dito. Yan dyan, sa ibabaw. Yan. Ganda, oh. Yan, yung ibon na yan is naka BBC South. Tapos, yung isa naman is naka, alam ko naka TGRC. Ano? Ganda niyan. So, hindi nga tayo nawawala ng Peter B pag South. Kasi sila talaga yung mga pambato natin, Peter B sa South. At saka, alam ko meron tayong South din na Jansen President. Yan yung mga pambato natin ng South. Alam ko kasi talagang ano yan eh, magagaling. Yan oh, kita nyo, tindig pa lang ng ibon, ang ganda na. Sana maging maganda rin ang performance dito sa BBC. Kasi ito, alam ko, ang BBC Pampanga at saka BBC Manila, magkakasabay ng toss yan uli. Kasi ngayong Norte, ng open race nila, magkasabay yung BBCM at saka BBC ng Pampanga, nabubulol pa, ayan. Kaya possible. Pero alam ko meron pa silang ano, meron pa silang young bird ngayon ng Norte na BBC. So yun nga, yung young bird natin is ayan, ginawa nating stock bird. Yan. Yan yung ano natin, Jansen President na may pasok na inbreed Vandenbroek na ginawa nating stock bird. Kasi yung inbreed Vandenbroek dati na nandito is namatay nga. Hindi nakalabas yung egg. Then eto, Peter B natin. Sana maging maganda yung performance. Kunin natin to, yung isa. Yan. Ito, ayan. Ito yung isa, oh. Ganda. Ito sigurado, kakto. Kakto, ito hen. Yan. Tignan nyo, gaganda, oh, mga Abel, oh. Ayan. Ito, naka TGRC Summer. Ayan. Tingnan natin kung anong gagawin nila sa mga karera. Ito kasi, Ang kamukha nito, ito yung ano, kapatid to ni ano ha, mga kabel. Kapatid yan ni Palawi sa tatay ha, tatay ha. Sa nanay magkaiba. Kasi yung lahi natin ni Palawi is Peter B na may pasok na Dugyot. Ito naman, Peter B na may pasok na Lady Victoria. Yung Lady Victoria natin is BLBL yun, Victor Lim yun, parehas. Line breeding. Anak yun ni Miss Solo ng ano, ng Tacloban. Solo winner ng Tacloban. Yan. Yan. Medyo dumidilim na naman yung kalangitan niya, no, mga abel. Rumoronda pa. Ang sisipag pa ng mga ibon natin. Ayan. So, itong ibon na to, sana maganda maging laban nito ng South. Kasi yung kapatid nito na Peter B. Hen, Tacloban hindi lang nag-clock, pero Allen Samar clock. Clock na clock yung ibon. Pag-clock niya ng 800 plus, sunod-sunod na na nag-clock yung mga taga Minalin. Ibig sabihin, pahirapan yung Allen. Pero okay naman, at least. Tacloban lang hindi nag-clock yung ibon natin, mga abel. Pero sana to, i-complete clocking niya na hanggang Tacloban. Kasi hindi tayo nakakuha ng MacArthur. MacArthur Leyte. O yung combine ng PHA. Sayang, hindi tayo umabot. Ubus kaagad. So, ang plano ko lang sana is dalawang ano lang, dalawang MacArthur lang. Kaso ganun talaga, hindi tayo umabot eh. <laughs> Okay na yun. Ito naman yan, TGRC yan. Alam ko kasi ang TGRC ngayon is, kasi yung dati TGRC namin is buong ano yun, may kasamang Tarlac. Pero ngayon, alam ko ang TGRC, buong Pampanga na lang yan. Yan. Kasi dalawa yun eh, KFC at saka TGRC ngayon, inilabas yan, summer. TGRC na lang. Ewan ko lang ha, hindi ko lang alam kung may kasama pang Tarlac yan. Ayan o. Itong kulay nito, kamukha nung nanay niya. Ayun, ito nanay niya. Ayan o. Ito nanay nila. Ayan. Si Lady Victoria. Ayan o. Tignan nyo, kulay oh. Pangit na itsura, di ba mga abel oh? Pangit nila. <laughs> Tapos yan oh. Tapos, ang anak, ayan. Pero ang unang clutch niyan is ito. Ito to. Ayan yung blue bar. Ayan, yan yung blue bar. Yan yung first clutch. Ayan oh, kita nyo, ang ganda oh. Blue bar. Diba? Naka-BBC naman yan ng summer. Yan, ano yan, bangkain yan. Pero ngayon, bilog na ang katawan. Ayan oh. Angas na ibon. Then, may kapatid pa yan dito. Ito. Ito ang kapatid niyan, mga abel. Ito naman, napakabait. Saan yung blue bar na yun? Saan yung blue bar na yun? Where are you, darling? Ayan, yan, yan, yan. Ito, yan. Yan yung kapatid niya. Oh.
Ayan, kapatid ni Peter B na first clutch. Ayan. Ang ganda nitong mga ibon na to. Solido. Ayan oh. BBC. Ayan, naka-BBC rin na South. Bale ang BBC, ayun. Oh. Ito, Johnson President natin. Ayan oh. Dumihin. Kumbaga, tawag ko dyan nung maliit pa siya. Akala mo lumaki, no? Bansot. Ayan, oh. Napakaliit talaga kasi ang nanay niyan si Pandora. Yung isang Pandora natin nalipad eh. Meron pa tayong isang South dito. Asan yung isang South natin? Ano to eh? Tatlo to eh. Asan na? Isa. Dalawa. Ba't dalawa lang? Isa, dalawa. Ayun pala, ayun pala. Ito to. Ito ang isa. Yan. Yan naman, litar. Yan. Litar, litar. Kapatid yan nito sa tatay. Ayan o. Yan yung litar natin na nag-iisang PFS ng Bataan. Yan yung pang-entry natin. Nag-iisang ikaw na lang yan. Kasi yung mga kasama niya na dedo sa Adeno. Ayan. Then ito, kapatid niya, half sa tatay. Pero magkaiba yung nanay. Ito kasi ang nanay nito, Peter C. na Vicente Ngo. Ito naman, ang nanay nito, litar. Litar na blue bar. Kaya parehas lang sila, magkamukha lang. Medyo maiksi lang na konti ang tuka nito. Parang pigeon owl eh, no? Parang pigeon owl lang siya. Ito naman, medyo mahaba yung tuka. Yan. Hindi pa rin talaga nababa mga ibon natin, mga kabel. Ayun o, nalipad pa. Ayun po. Ayun o, kulog ng kulog na dito, mga kabel. So, yun nga, wala tayong magagawa. Talagang masipag sila magliparan. So, ito sana, may magandang gawin dito sa karera, mga kabel. Oh. Maganda, parehas checkered. Alright na alright yung ibon. Talagang apakaangas na mga ibon na to. Sana maging maganda yung performance natin. Patunayan natin na hindi lang tayo pang puling-puling kasi mga kabel, nakapokus tayo ngayon sa derby na, hindi na sa masyado sa pulling kasi nga yun umaga nagtitinda na ako, umaalis ako dito 6:30. So hindi na nga ako makapag-abang ng ibon. So dumarating ako dito 10:30 to 11. So yun nga, wala na tayong chance sa pulling. So makapag-pulling nga lang tayo every Sunday. Yan. Pagka walang pasok yung mga bata. Alright.